Hinabol na naman ng mga barko ng China ang barko ng mga sundalong Pinoy na nagdala naman ng pagkain sa Ayungin Shoal. Pero kahit kabado ang mga sundalo natin, sulit naman ang kanilang biyahe dahil sa ligayang hatid nila sa mga kasamahang naroroon. Exclusive, nagpapatrol, Chiara Zambrano.
Kasi ang daming equipment ngayon na magaganda.
Hindi pa nakakarating ng Spratly Islands ang musikerong si Joey Ayala. Gaya ng marami, sa T V lang niya nakikita ang sitwasyon ng mga sundalo doon. Pero kahit malayo, tingin ni Joey may pwede siyang iambag sa mga lumalaban para sa Pilipinas.
Ito pong limang gitara ay para sa Armed Forces of the Philippines. Your mission is to turn the nation into a work of art. Alex Lacson, yung sumulat ng twelve Little Things You Can Do for Your Country.
Nagbigay si Joey at ilang pang mga artist at musikero ng mga gitara na magsisilbing libangan sa mga isla ng kalayaan.
Beta Dance, Third Line, manager ng Apo yan, manager ko.
At ang gitarang ito ang taya para pumunta sa Ayungin Shoal kasama ng pagkain ng mga sundalong tagabantay doon. Papunta ng Ayungin, sinalubong na naman sila ng mga naglalakihang barko ng Chinese Coast Guard na patuloy pa ring nagpapatrolya sa West Philippine Sea. Hinabol ang barko ng Pilipinas ng dalawang barko ng China, pinaikutan at pinatunugan ng wangwang para umalis.
Bunggoy na lang talaga tayo ah. Bilis oh!
Pero di gaya ng nangyari noong isang taon, hindi humarang ang China Coast Guard sa daanan ng mga Pinoy ngayon. Dinikitan ng mga ito ang barko ng Pilipinas hanggang sa hindi na nila kayang pumasok sa mababaw na tubig. Saka na nakalapit ang mga sundalong Pinoy sa kalakalawang na B R P Sierra Madre. At sinalubong ng mga tropang mahahaba na naman ang buhok sa tagal ng nakadestino doon. Nag-uniporme muna ang lahat bago itinaas ang bandila ng Pilipinas. Pagkatapos, ibinigay na sa mga tropa ang regalo sa kanilang gitara. Kahit pinaliligiran ng B R P Sierra Madre ng mga barko ng China, napuno ang lumang barko ng Pilipinas ng masayang kantahan.
Salamat, salamat kasama muli.
Simpleng gitara, hindi magpapanalo ng gera, pero kayang pumatay ng inip. Malaking bagay na rin ito sa mga maiiwan dito sa Ayungin Shoal na mas madalas kalaban ang lungkot kaysa ibang bansa.
Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan.
Chiara Zambrano, A B S C B N News.
Kasama maasahan.